Oo, ang hirap na yan.
Dalawang gold. Focus! Baba, baba, baba ng konti, baba ng konti. Yan, ganyan. Ah, focus! Balance! Balance! Sinabi ko na sa'yo na mag-balance ka eh.
Mama naman.
Hindi ka kasi nag-focus! Dong, iwan mo muna yan ng trabaho mo, Dong.
Naglalaba pa ako dito.
May pagawa ko sa'yo. Mamaya na yan, magkapira tayo, Dong. Yayaman tayo. Sundin mo lang ako.
Ano, magkapira na yan?
Basta sundin mo lang ako. Lagyan mo ito ng tubig, dali.
Naglalaba pa ako dito ng bedsheet.
Mamaya na nga yan. Unahin natin yung ikayaman natin.
Yung kayaman.
Yaman tayo nito, Dong. Basta, punuin mo lang yan.
Kayaman na.
Sundin mo lang ako, Dong. Sundin mo lang ako. Yayaman ka talaga, Dong. Magkapira ka, Dong, ng 32 million pesos. Oh. Oh. Tapos, magkabahay ka, Dong, ng worth 8 million. Dong, hindi ko iniisip ang sa akin, Dong, matanda na ako, Dong. Ang sayo talaga, Dong. Kasi yung kinabukasan mo talaga, Dong. Bata ka pa, Dong, may pag-asa ka pa, Dong. Yayaman talaga, Dong, maging bilyonaryo. Halika dito. Dali, dito, sumunod ka. Sunod. Dito tayo.
Ano ba ito, ma?
Dong, magbalansing ka dyan. Nakita mo yung si ano? Napanood mo ba yung si Carlos Yulo?
Oo.
Ayun ang gagawin mo, Dong. 2025, Dong, may laban na naman. May pag-asa ka pa, Dong, ah. At hindi, 2025, 2028 pala. Naku. Practice ka, Dong. Ilang taon pa, Dong?
Taas na training yan.
Oh, mag-training ka. Una, ano ka muna, yung parang workshop, workshop, workshop pa, Dong. Exhibition muna, Dong. Wala pa to.
Nasing.
Tatawid ka muna. Sandali, meron pa akong ipano sa'yo.
Ano?
Ilagay mo to sa kamay mo para hindi ka ma-slide.
Ano mas na balancing lang.
Ganun daw eh. Ito yung style ng mga ano, gamers.
Okay, balancing.
Oh, sige. Dahan-dahan muna, dahan-dahan muna.
So, simple lang, oh. Oh.
Ang galing, ang galing. Ah, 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 ah. Ah, tingnan mo. Di ba sinabi ko sa'yo, balancing.
Balance.
Focus, focus dong, focus. Balik. Balancing dong, balancing, dahan-dahan. Yan. Yan. Ah, okay.
Oh.
Parto na tayo dong.
Part 2.
Sandali, akin na yung kamay mo. Kailangan talaga, hindi yung madulas yung kamay mo. Ito, bitbitin mo.
Yan na naman.
Oh, balancing din ha. Focus! Focus talaga dong. Focus! Yan! Ganyan! Dahan-dahan! Okay! Okay, good! Okay! Okay, very good! Yan! Ah, ang galing, ang galing, ang galing! Galing mo, anak! Balik, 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 balik! Yan! Parang squat ka, nak, pag ganon, bababa! Yan, ganyan! O, ganon! Oh, di ba? <laughs>
Oh. Kina.
Sunod!
Tapos na.
Sunod. Meron pa! Part 3 naman tayo. Hawakan mo.
Oh.
Ay, sandali, magpulbo pa, magpulbo. Ayan.
Posisyon!
Misyon.
Ilagay ko to. Hindi! Ilagay mo dito sa balikat mo. Balikat. Yan. Para magka-gold medal ka! Dalawang gold!
Oo, ang hirap na yan.
Huwag ka nang angal-angal!
Mabigat.
Dong, gold medal, dalawa!
Mabigat. Ma.
Sandali! Balancing nga! Balancing! Balancing! Kailangan makuha natin ang dalawang gold sa 2028. Dali.
Dalawang gold.
Dalawang gold yan, ak. Yan.
Para mahirap na ito, ma.
Posisyon na, posisyon! Walang hirap! Huwag kang umangal, sandali! Yan, oh.
Para mahirap na ito, ma.
Okay.
Bigat.
Go!
Okay, game.
Yan! Focus! Focus! Baba, baba, baba ng konti, baba ng konti. Yan, ganyan. Ah, focus! Balance! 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 Ah! Naku! Sinabi ko na sa'yo na mag-balance ka eh.
Ay. Mama naman.
Hindi ka kasi nag-focus. Paano natin ito makuha ang gold pag ganyan ka? Oh, sayang yung gold.